Ito naman ang mga balita sa Mindanao. Nagsagawa ng drug raid ang pulisya sa 12 bahay sa Tagum City, Davao del Norte. Napatay ang isa sa mga target ng raid matapos nitong manlaban sa pulisya. Naaresto naman ang walong iba pang sospek. Makibalita tayo kay Sara Hilomen Velasco ng GMA Davao.
Magkakasamang sinugod ng mga operatiba ng CIDG Region 11, PDEA Region 11, PNP Region 11, Maritime Police at mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Tagum City, Davao del Norte ang 12 bahay sa Barangay Madaum. Ikinasa ng mga otoridad ang isang drug raid sa nasabing lugar alinsunod sa search warrant na inilabas ng korte. Nang marating ng mga otoridad ang lugar, nakabarila nila ang ilan sa mga target sa operasyon. Patay ang isang Leo Palor na umano'y nanlaban sa pulisya. Nakuha sa bahay nito ang isang baril at 10 pakete ng pinaniniwalaang shabu.
Palagay ko organize sila kasi kung kikita mo, parating pa lang yung tropa natin dito sa area, pinuputukan na kami. It just shows na talagang they're ready to fight. Talagang meron silang spotter.
Ayon sa pulisya, modus ng isa sa mga subject ng raid na si Fredo Arimao ang pagbebenta ng iligal na droga sa mismong harapan ng kanyang bahay. Isang sakong puno ng mga nagamit ng mga aluminum foil at iba pang drug paraphernalia ang nakuha naman sa isa pang bahay.
Malaki. Makikita mo dito pa lang sa lugar na ito, malaki pa rin, malaki ang volume. Kaya lang madali nilang i-dispose dahil nga once na nakakuha sila ng isang ano na droga, eh madali nilang paggamit sa mga taong bayan dito.
Dinagko ni kay murag mahulog nga diri ang source, no? Mura ni siya mini factory.
Mariin namang itinanggi ng principal suspect na si Jabib Papakan ang paratang sa kanya. Ito ay sa kabila ng mga nakuhang pakete ng pinaniniwalaang shabu, drug paraphernalia, granada at iba pang pampasabog sa kanyang bahay.
Hmm? Dili sa imo ha?
Sa isang tindahan namang ito, tila mga candy lang umanong ibinebenta ang shabu. Pagmamay-ari naman ang tindahan ng isang alias Alex Madama na purok leader daw sa lugar. Nakuha sa tindahan ang ilang pakete ng shabu, drug paraphernalia at baril. Sa kabuuan, 8 sospek ang inaresto sa operasyon kabilang ang mga nabanggit na pangalan. Hindi nagbigay ng pahayag sina Arimaw at Madama pati na ang iba pang naaresto. Dinala na sila sa piitan ng Davao del Norte Provincial Police Office. Sa inventory ng pulisya, 11 high-powered firearms, 3 low-powered firearms, 5 pampasabog, mahigit 200 bala, 15 motorsiklo na walang mga dokumento at humigit kumulang 150 grams na shabu na nagkakahalaga ng mahigit 1.3 million pesos ang nakuha sa lugar. Isang pulis naman sa nasabing lungsod ang nahuling nagtago ng ilan sa mga drug paraphernalia. Kinilala itong si PO2 Domijun Vallecer na ngayon iniimbestigahan sa CIDG Tagum. Inihahanda na rin ang kasong administratibo laban sa kanya. Sara Hilomen Velasco, Nagbabalita, Pilipinas.